Paano nga ba? So, mag-isa lang. So, paano ko ginagawa yan? Sa video na to, pag-uusapan natin yan. So, huwag na natin patagalin pa, sagutin na natin yan agad para hindi naman masayang ang oras mo. So, ang ginagawa ko talaga, kahit nung dalaga ako ay ginagawa ko to. So, huwag na tayo dito magpaka-ipokrita. O huwag na natin sabihin pang hypocrites tayo at magsinungaling pa. Almost kasi maraming kababaihan talaga ang gumagawa nito. At meron din namang mga babae, hindi lahat gumagawa nito, hindi lahat nagaganyan mag-isa. Pero meron din mga babae na hindi talaga gumagawa nito. So, wag na natin silang pakialaman kung bakit hindi nila yung ginagawa. So, bakit kaya nga ba ito ginagawa noon? Bakit ko ito ginagawa? So, ginagawa ko to kapag bago ako matulog, kapag stress na stress ako. Ginagawa ko talaga ito. Isa lang. And then, ngayon, pag-uusapan natin, paano ko ginagawa ngayong may asawa na ako. So, ginagawa ko pa rin siya. Hindi ko siya ginagawa kasi kapag andyan yung partner ko, hindi ko siya ginagawa. So, ginagawa ko lang siya kapag wala siya, kapag trip ko or nabibitin ako sa ginawa niya. Yun, doon ko yun ginagawa. So, sa pag ganon-ganon ko, hindi rin na ako nag-i-imagine na ng kung ano-ano. Hindi rin ako naghahawak kung saan-saan. Hindi. Pero gusto ko talaga wala ito. Wala yan at wala yung ibaba. So, gusto ko nakikita ko yung ano ko, yung ganyan ko. So, gusto ko nakikita ko siya. Kasi kung may damit, hindi ako na ano, hindi ako nasisiyahan. And syempre, ang ginagawa ko, hindi ako naglalaro sa, hindi ko pinapakialaman ng peanut butter. So, hindi ko siya pinapakialaman. Syempre, paano, ganun lang ba? So, ang ginagawa ko ay nanonood talaga ako ng alam niyo na. So, yun yung pinapanood ko. So, kapag pinanood ko na siya, ando na sa perfect timing, ando na, ayun na agad. Siguro, ginagawa ko lang to inside of hanggang pinakamatagal lang 5 minutes, pinakamabilis 2 minutes, tapos tapos na. Ganun na siya. Pero minsan nare-realize ko kapag nagaganon ako, dapat siguro hindi ko na to ginagawa. Kasi, seconds lang siya eh. Andun lang siya sa punto na masaya ka sa puntong yun. Andun lang siya sa punto, tapos wala na. Kung hindi siya eternal. <laughs> Wala naman talagang eternal na ganun kahit mag ganyan kayo ng partner mo, di ba? So, minsan naisip ko, parang nonsense din siya. Ganun. So, sana nagustuhan mo ang video na to. Don't forget to like, share, subscribe para lagi updated sa ating mga latest video. Bye-bye!